Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa aking uh, family. Para first time ko po ata dito sa Festival Mall. Um, it's a pleasure to be here and to perform for all of you. Kahit na kakaunting uh, sandali lamang po. Sana maulit. Palakpakan po natin si Makoy para po sa inyo lahat. Kung alam niyo po yung awitin, sabayan niyo po ako. Alam to ng Popster, so please uh, help me sing this song. It goes like this. It goes like this. Tala, tala, tala. Pwede niyo po ako sabayan. <laughs> Tala, tala, tala. Pwede ko po ba kayo marinig kumanta? Tala. Ang ningning ng mga tala nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala. Ang ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Siguro nga masyadong mabilis ang pag-ibig. Ang puso ko ay sa puso mo. Siguro nga ako ay makulit, ayaw makinig sa takbo ng isip. Hindi ko maipilit, kung ako'y nakalutang na sa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinahak natin. Tila kung umabot tayo hanggang dulo, kapit lang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Tala, tala, tala. Ang ningning ng mga tala'y nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala, tala. Ang ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Maaari kinabukasan ay mag-iba na lihim ng iyong ninanais. Ngunit maaari ba kahit na pansamantala lang, ikaw muna'y maging Akin, tila ako'y nakalutang na sa langit. May bagong lunos sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinahak. At kung umabot tayo hanggang dulo, abot ang mga higit, aabutin natin ang mga tala. Ang ningning ng mga tala nakikita ko sa iyong mga mata. Mm. Ang hiling ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Hindi man ako nilagay sa mundong ito para sa'yo. Para bang nakatingin ang buong daigdig, bakit ko'y kakayakap mo? At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinahak. At kung umabot tayo hanggang dulo, kapit ang mga higit, aabutin natin ang mga tala. Tala, tala, tala. Oh, oh, tala, tala. Tala, tala. Mm, ang ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Salamat po! Pwedeng isa pa? Wala po kayong choice.